Tintik guys eh.
Okay, uh, ganito po.
<laughs>
Isa-isahin po natin ang bawat isa nito ang kapangyarihan kung totoo ba na gumagana. Ah, uh, yun po oh, yung may hawak na yung may hawak na ano, siya ang titira sa akin.
Tara.
So ibig ilagay ko muna ito dito.
Ila puti sa ko
Unya, ito lang muna. Sige bro, titirahin mo ako.
Go.
Uh, sige.
Pangalawa.
Hindi, tatlo lang muna kasi mayroon pa doon. Tatlong tira yon, tatlo, tatlong bala. Pero walang tatama kahit isa. Pero siguro hindi talaga biro ito ba? So, ilagay ko ito, ilagay ko ito. Yun naman yung mga gamit ko na nandoon. Uh, may, may bala ka dyan, bro? Meron na. So, ito, ito na naman, ito na naman.
Di na?
Oh, agay, nata- Oh, parang hindi na.
Ano na?
Pero yung yung isa may, may tama, may tama. Medyo masakit yung ano ko, yung kamay. <laughs> So ilagay ko na ito, lagay ko na to.
Pero kanang duha na. Adi na, ay
So ito na naman. Pan. Padungog ra ka di ano? Oh.
Saan sa jay?
Guys, na natamaan talaga yung ganito ko na gamit oh. Ito, ito. Natamaan talaga ako.
Pero ano na imong tulo, di ko ron na maigo.
At saka ito, na natamaan din ako ng isa. Pero ito, ito wala wala akong tama. Wala akong tama nito. Siguro ito talaga, talaga yung malakas ba. Sige guys ha, maraming salamat. Thank you for watching guys. God bless.